Magandang araw po sa inyong lahat at maligayang kapistahan ng inyong patron at pintakasi dito sa parokya at pamayanan ng Baliwag. Ako po ay taus-pusong nakikiisa sa inyong masayang pagdiriwang sa kapistahan ni San Agustin at natatangi sapagkat ngayon ay taon ng Hubileo, taon ng pag-asa, at ang ating tema ay nakasentro din bilang si San Agustin, tagapaghatid sa atin ng pag-asa at kamanlalakbay natin sa misyon. Nagpapasalamat ako sa ating kura paroko at rektor ng Dambana, kay Monsignor Narsing Sampana, at sa bumubuo ng Fiesta Committee ngayong taon ng kapistahan ni San Agustin sa paanyaya na makapagdiwang ng banal na misa sa inyong napakagandang simbahan at parokya, no? Bilang isang pari na nag-aaral sa Roma, ang isang bagay na hindi ko malilimutan kay San Agustin ay yung isang natatanging imahen ni San Agustin dun sa isang simbahan na napuntahan ko sa Roma, no? Simbahan siya na pinangangasiwaan ng mga Agustinong pari at katangi-tangi yung larawan, yung imahen ni San Agustin. Kasi kadalasan makikita natin si San Agustin na nakadamit ng pang-obispo at may hawak na simbahan sa kanyang kamay at kuminsan inilalarawan din na may hawak na libro. Tanda na si San Agustin ay isang dakilang pantas ng simbahan. Doon po sa simbahan na yun sa Roma, katangi-tangi sapagkat si San Agustin, yung kanyang mga libro, nandoon nakabagsak sa kanyang paanan at yung puso, yung hawak-hawak niya, no? Bilang isang pari na nag-aaral po sa Roma, parang yun ang naging inspirasyon ko sa pagpapatuloy ng pag-aaral at pagpapakadalubhasa bilang pari, no? Na para bang itinuturo ni San Agustin, oo, mahalaga ang pagsasanay para maging marunong, para maging maalam. Pero higit sa maraming mga bagay na inaaral, dapat puso pa rin yung nangingibabaw. Kaya hindi ko makakalimutan yung imahe na yun ni San Agustin, no? In fact, I think I have a picture of that in my cell phone, no? Yon ay paanyaya at paalaala sa akin na maging inspirasyon ko sa pag-aaral bilang pari si San Agustin, no? Hahasain ang isipan para maging maalam, pero higit sa lahat, dapat hasain ng puso dahil pag-ibig ang siyang dapat mangibabaw. Muli, maligayang kapistahan ni San Agustin sa inyong buong pamayanan at parokya, at ang aking panalangin, lahat nawa tayo mabahaginan ng kabanalan at ng dakilang buhay at halimbawa ng ating patron at pintakasi, San Agustin, dito sa Baliwag. God bless you!